From Luzon, Visayas at Mindanao, isang napakagandang umaga po sa ating lahat, pati sa abroad at sa ibang bansa. So sa umagang ito, uh, ready, uh, ready na po namin ang aming tataniman po ng sili na ang variety po ay Hiwagang F one. So ang Hiwaga F one po mga kapwa ko ka-farmers ay isa pong bagong variety po ng East West Seeds Company na hatid po sa ating lahat, no, na mga farmers. So ito po mga kapwa ko ka-farmers ang aming ginagawa. Una, uh, sa gitna nilagyan po natin ng uh, linya. So dinadaanan po natin ng hand tractor. Kaya nga may nakita na tayo at napapansin na parang mga linya, no? Kasi doon po natin uh, ang pagkuha ng lupa at itambak sa gitna kasi uh, imumulching po natin to, no, mga ka-viewers, mga ka-farmers. Kaya nga naglinya tayo. Ayan. So bago po natin uh, ito tataniman, kailangan po nating uh, butasan, no, ang gitna. So para magbaon po tayo, no, ng mga pangputing or basal kasi uh, maganda mga kapwa ko ka-farmers na may puting or basal sa ating mga uh, tanim. So ang planting distance natin po mga kapwa ko ka-farmers ay ano po, one meter lang po simula sa isang linya papunta doon ay isang uh, metro. So ang isang metro uh, may labi siguro no mga three inches. So medyo malapad-lapad ng konti. So one, uh, isang metro at uh, saka palabisan pa ng konti pwede din sa ating hiwaga. So magdepende sa panahon kung mainit kagaya nito, pwede ra one meter, pero ang sa atin uh, may labis po, no. So yun po ang ating ginagawa, no, naglinya muna tayo. Yan gamit ang hand tractor. So tapos uh, nagbutas tayo, hindi po tayo naggamit ng uh, drill, no, pangbutas, kundi mano-mano lang gamit ang pala. So ito po ang ating ginagawa <clears throat> mga ka-viewers, no, mga ka-farmers. Binubat, uh, binubutasan natin sa lalim na mga six inches para maglagay pa tayo ng mga uh, mega multiplant vitamin unit sixteen at saka yung Dupus. Ihalo natin sila, tapos nating mahalo na equal lang, isang sakong mega, isang Dupus at isang unit sixteen. Uh, sa dami na ten to twenty grams, yun po ang ilalagay natin sa bawat butas. Then mag-add tayo ng ibang mga organic, pwede mga vermicast or ipot ng manok. So una, fertilizer bago ang ipot. Then pagkatapos mga ka-farmers, ang sunod natin gagawin nito, uh, once na malagyan natin ng mga fertilizer na pangputing, ay isunod natin ang ipot ng manok. Tapos uh, takpan, no, ng lupa sa kapal ng mga two inches. Then doon na natin itatanim ang ating mga punla. Pero anda, ang gagawin namin dito mga ka-farmers, uh, gagawa tayo ng video ulit. Uh, i-plat pa namin to tapos takpan ng mulching. Then ang mulching, uh, bubutasan.
Then <clears throat> yung mga ano, uh, doon na namin itatanim ang mga punla. So yun lang po, no? So ang pagbutas, uh, gamit lang ang pala. Ayan, meron tayong isang kasama nito kasi dalawa lang kami. Kasi yung iba nagdidilig ng fertilizer, ang iba nagdilig ng pananim natin doon sa kabilang area. So dalawa lang kami rito. So ako ang naglinya, isa na ang butas. So mamaya maglagay na po kami ng ipot ng uh, manok. So doon sa greenhouse natin doon, marami po tayong ipot ng manok dyan para ilagay natin or iputing sa ating tanim. Okay, so ganito lang, oh. So hanggang sa huli, ako na po yung magpapaalam. God bless. See you next vlog. Bye bye po.